Yes, what's up, Rikimaru Motovlog, no? Ah, meron akong ipapanood sa inyo dito na ah, sa construction site, no? Ah, yung mga nagiging ah, problema, lalo na pag may buhos, ah, tapos biglang uulan. So, ito yung mga talagang nararanasan sa construction. So, talagang hindi ito naiwasan pag talagang inabot talaga ng ulan. So, ito lang, ah, be aware lang talaga lagi, ah, hindi talaga natin mano mamamonitor lagi yung ulan. So, talagang pag inabot tayo niyan, ah, wala. Wash out talaga lahat yung magiging ano natin trabaho. So, sige ito, panoorin nyo itong, ah, ah, itong video na to. Ah, sa lahat ng ating ah, mga construction dyan. So, ito, be aware tayo rito na. So, panoorin nyo mga Rikimaru Motovlog. So ito na po Rikimaru Motovlog, no. Nandyan na yung ah, structure natin na inabutan po ng ah, unang mahinang ulan. So ayan po, makikita nyo may tubig na po siya, no, na nakapalibot doon. And ang problema po is nabuhusan na po siya ng ah, concrete, oh, or ready mix. So, ang gamit lang po dyan ay crane and bucket. Kaya medyo mabagal po ang buhos, malayo po kasing area, hindi nagamitan siya ng pump. So, ang problema po ay nandyan po, kitang-kita nyo naman po, no, nagkakaroon na siya ng tubig sa loob. So, ito po nagiging problema pag may buhos at uh, bumuhos din ng ulan. So, ang problema is nagiging wash out po yung konkreto natin. So, magiging sayang lang po yung trabaho dahil uh, ayan, wash out nga po siya. So, mamaya ipapakita ko rin sa inyo kung ano po yung nangyari na nung bigla rin biglang biglang lumakas talaga yung ulan. So, ganyan pa lang po itsura niya ngayon, no? Ito papakita ko naman po sa inyo yung ano, biglang lumakas yung ulan. Ito na po. Pasok na natin yung video. So, yan na po ang naging uh, itsura ng ating uh, area nung lumakas na po yung ulan. So, talagang wala na. Naging walang silbi na po yung ating uh, pouring that day. Kasi talaga pong, uh, ayan, as in talagang inabot na po talaga, binaha. So, makikita nyo, walang, walang wala na. Pati yung binuhos natin, eh, wala na, wash out na po talaga. So, ito lang yung nagiging problema lagi pagka sa, ano, no, uh, maulan na panahon. So, kaya talagang uh, mahirap gawin. So, maraming salamat mga ka-Rikimaru. Be aware tayo lagi sa ating mga ginagawa at lalo na sa ating boss. Bye-bye!